Magandang umaga po sa inyo ng Martes. Ito, real talk lang ha. Sa mga anak. Sa mga anak, sa anak ko. Ganun na. Habang buhay pa ang inyong magulang, mahalin ninyo. Hindi yung pag pinapagalitan kayo, akala nyo yung mga sinasabi sa inyong masama, akala nyo yung mga sinasabi sa inyo masasama. Hindi nyo alam na kayo lang ay gustong ituwid sa gagawin nyong pagkakamali. Ang magulang, hindi yan magtuturo ng masama sa kanilang mga anak. Gusto nila, habang simula pagkabata, habang patanda, gusto nila gawin nila yung parang yung mabuti. Hindi yung masama. Hindi yung pag inutusan kayo at nagsalita, sinasagot ninyo. Sasagutin ninyo. Tapos, magagalit kayo pag kayo pinagsasabihan. Mali yun. Kaya nga kayo pinagsasabihan, mali ang ginagawa ninyo. Diba? Tanong ko sa inyo, ano, may papagalitan ba kayo kung ano, kung tama ang ginagawa ninyo? Hindi. Oh, ngayon, pag kayo nagkamali, sino sisisihin? Magulang. Makikita ng ibang tao na may nangyari sa inyo. Magulang ang sisisihin ng kapitbahay. Siyempre, chismosa. Oh, gumawa kayo ng katangahan ninyo, edi, siyempre, makikita sa inyo na ganun nang nangyari. Kaya, kayo pinagsasabihan, yung kayo ay pumunta sa magandang daan. Doon sa pinakang, kung baga sa ano, yung matuwid ang inyong pupuntahan, hindi yung kayo ay magagalit pag pinagsasabihan. Di ba? Pag tama ang inyong ginagawa, pinagsasabihan ba kayo? Hindi. <clears throat> Tsaka pati, mahalin ninyo ang magulang ninyo. Hindi yung pag pinagsabihan kayo, sasagot kayo na sasagot. Oo. Tapos ang mangyayari pa, yan, halimbawa, pinapagalitan namin kayo. Tapos kayo sasagot, magagalit kayo, kayo na kayo na lang, ganitong ganito na lang, lagi, lagi nang nagagalit, laging pinapagalitan. Eh, mali eh. <clears throat> Ngayon, pagdating naman ng halimbawa na magkasakit ang magulang, yun, hindi na ninyo, ano, para bang pinababayaan nyo na, hindi nyo na pinapansin. Tapos, ang masama pa nito, pag yung halimbawa na pag wala na, doon nyo lang masasabi na Mahal na mahal ko kayo. Eh bakit hindi nyo pinaramdam na nung buhay pa ang inyong magulang, doon ninyo pinaramdam na mahal ninyo sila? Eh nagagalit pa kayo pag kayo pinapagalitan eh. Ibig lang sabihin na wala kayong respeto sa magulang. Tapos pag yung nawala na, yun lang ang sasabihin nyo na mahal na mahal ko kayo, dapat nung kung kayo mahal ninyo, dapat yan ay nung buhay pa, pinaramdam niyo na mahal niyo ang inyong ama, ang inyong magulang, ang inyong mama, ang inyong nanay, ang inyong tatay, kahit sa lola, sa lolo. Kaya ako, hindi man akong perpektong tatay. Lagi ko rin napapagalitan ang mga anak ko. Gusto ko silang ilagay sa tamang lugar, nasa aking tawag din yung pagpapalaki na maganda. Gawa ng ako, kahit ako'y naglayas noon, naisip ko rin na pangit din akong anak. Hindi rin ako sumusunod sa magulang. Kaya ngayon naisip-isip ko, <clears throat> pero hindi naman ako gumawa ng masama sa tatay at nanay ko. Hindi ko sila sinagot. Kaya naman hindi ko sila sinagot, lumayas nga ako para hindi ko sila masagot, lumayo na lang ako. Yun naman ang ginawa ko. Pero ako kahit kailan hindi ako sumagot sa magulang. Sa tiyo, sa tiya, sa lahat na nagpalaki sa akin. Kaya ako nagpapasalamat sa aking mga tiyahin na nagpalaki sa akin noon. Kaya ito ngayon ako, nireal ko lang na habang buhay pang inyong magulang, mahalin nyo na. Iparamdam ninyo ang pagmamahal ninyo sa kanila. Hindi yung kung kailan naman wala na, dun kayo magsisisi na sabihin nyo, mahal ko kayo, mahal. Hindi. Ano po, yan po, yun lang ay aking ano lang, pangarap sa buhay, pangarap ko sa aking mga anak. <clears throat> Kung natatamaan kayo, di kayo tinamaan. Po, maraming po salamat. Babu!